Yo, what's up mga tangay? Ig mayad na adlaw kanatun tanan. Ako gali dya ang pinakapoging binatilyo, yang Arceli, tubo ko yun, proud ko yun na mataas ang handum sa kabuhi. Amos, tara, tabidi nindo ako.
So yun, what's up mga tangay, no, mayad na adlaw po kanatun tanan-tanan. So dadi nga adlaw nga dya is may papakunan kita. So maasikaso kita atong mga activities. So ipapaprint natun dadi nga adlaw nga dya kasi nga adlaw dadi para sa ano, schedule. thirty po dadi, no? Kasi nga kailangan makapasa kita sa tamang schedule, ig madason natun ang tanan nga rules, no? So kailangan mapasa natun ang tanan-tanan nga ipapabuhat kanatun atong maestra sa tamang schedule, no? So ato lang mga tangay, no? So tabidi nindo ako, tara, amos, tabidi nindo ako.
Dagi run gani ang part two akong pag-asikaso sa akong mga project na akong vlog ang nakaraang adlaw. Mag-isa ko lang gani aghalin sa boarding house, kay ara ko rin pagi akong mga classmate kong kulat, nanda ko lang sa loob para sabay-sabay kami magparasa. Kay dadi gani nga adlaw nga intaw among maestra ng deadline September thirty, twenty twenty-five, no, kailangan namon magpasa. Mayad gani kung kuwag suot ako kakang jacket kay sa mordi gagaran-uran kay napangapon. Ing patigayon ako pa gani akong libayon nga magbakal man ko na ng keratin, keratin ko tanay. Sa mga mahilig dyan nag-milk tea o agkape o habis talaga mga kundyang bagay, no, pakon kamo run digi sa Juan Cafe, located po dyan sa San Juan, ah, Borlan, Palawan. Balik kita ruman kay Kuya, no, para magpa-print kasi nga mabuul datun tiwala kanana talaga.
Ay, pwede pa po mag-print?
Sa penthouse ng Azumi Boutique Hotel. Meron dito.
Alin dito yung ano, kuya? Tsinelas sa loob. Ha? Pwede po dalhin yung tsinelas? Ay, huwag na.
Kita nindo ran mga tangay, no, yang durong kasikasudo nga talaga si Kuya, no, yung tatama na talaga ang tanan nga mali, babay dar lang perming tama eh. <laughs> Ani man sa mga laag agpa-photocopy, agpa-print man dan o kung ano man dan di, i-recommend ko ng shop ni Kuya, no, sobrang kamura nga digi. Located po sa atubang ang main gate po ang W P U, no. So dato lang anay mga tangay, no, bye-bye, babush.